Gawain na nakalulugod sa Diyos.
하나님께서 기뻐하시는 일, 어떤 일이 가장 하나님 기뻐하시는 일이 될까요?
Ano ang gawain na pinakanakalulugod sa Diyos?
하나님 계명 지키는 거요?
Ang pagsunod sa mga utos ng Diyos? Marahil ay labis na nalulugod ang Diyos dito.
예, 아주 그것도 하나님 상당히 기뻐하시겠습니다.
Tiyak na maaari iyong maging sagot.
틀림없이 그것도 답이 될 수 있겠습니다. 또 없겠습니까?
Hindi ba may iba pa? Magkakapatid na nagmamahalan sa isa't isa.
형제끼리 서로 사랑하는 것, 예, 그것도 기쁨을 드릴 수 있는 일이 틀림없습니다.
Tiyak na nagdadala iyon ng kagalakan sa Diyos. Sa ano pa ba natin magbibigyang lugod ang Diyos?
또 뭐가 없겠습니까? 작은 일에라도 하나님을 위해서 충성하는 것을 기뻐하신다.
Nalulugod ang Diyos sa katapatan sa Diyos, kahit sa pinakamaliliit na bagay.
예, 역시 그것도 틀림없는 답이 되겠습니다.
Maaaring ito rin ang tamang sagot. Kabilang sa maraming bagay na nakalulugod sa Diyos, sinabi ng Diyos na ang mga pagsisikap para mahanap ang mga nawawalang kaluluwa sa pamamagitan ng pangangaral, ay ang nakalulugod sa Kanya.
그 많은 기쁨의 종류 가운데서도 전도로서 이런 영혼 찾기 위해서 애쓰고 수고하는 이 일을 가장 또 기뻐하는 일 가운데 한 가지라고 말씀하셨습니다.
Tingnan natin ang Ephesians chapter five verse eight.
에베소 오 장 팔 절의 말씀 같이 보도록 합시다.
Sapagkat kayo'y dating kadiliman, subalit ngayon ay liwanag sa Panginoon.
너희가 전에는 어두움이더니 이제는 주 안에서 빛이라.
Lumakad kayong gaya ng mga anak ng liwanag sapagkat ang bunga ng liwanag ay nasa lahat ng mabuti, matuwid at katotohanan na inaalam kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon.
빛의 자녀들처럼 행하라. 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 진실함에 있느니라. 주께 기쁘시게 할 것이 무엇인가를 시험하여 보라.
At huwag kayong makibahagi sa mga gawa ng kadiliman na walang ibubunga, kundi inyong ilantad ang mga ito.
너희는 열매 없는 어두움의 일에 참여하지 말고 도리어 책망하라. 저희의 은밀히 행하는 것들은 말하기도 부끄러움이라.
Sapagkat ang mga bagay na palihim nilang ginagawa ay kahiyahiyang sabihin, subalit ang lahat ng mga bagay na inilantad, sa pamamagitan ng liwanag ay nakikita.
그러나 책망을 받는 모든 것이 빛으로 나타나니 나타나지는 것마다 빛이더라 그랬습니다. 그저 값없이 공로 없이 죄를 사함받았다는 여기에 이 기쁨에만 도취되어 있을 것이 아니라 우리에게 그런 기쁨을 주시기 위해서 당신은 커다란 희생을 치렀습니다.
Hindi lang tayo dapat na magalak sa katotohanan, na napatawad ang mga kasalanan natin ng walang bayad, kundi kilalanin na ang Diyos ay gumawa ng dakilang sakripisyo para bigyan tayo ng kagalakang iyon.
그렇다면 이제는 우리 차례가 되었습니다.
Ngayon, panahon na para magbigay lugod sa Kanya.
마태복음 이십오 장으로 말씀 넘어가 봅시다.
Lumipat tayo sa Matthew chapter twenty-five. Tingnan natin ang chapter twenty-five verse fourteen.
이십오 장 십사 절의 말씀 함께 보도록 합시다.
Sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin, at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian.
또 어떤 사람이 타국에 갈새 그 종들을 불러 자기 소유를 맡김과 같으니 각각 그 재능대로 하나에게는 금 다섯 달란트를, 하나에게는 두 달란트를, 하나에게는 한 달란트를 주고 떠났더니 다섯 달란트 받은 자는 바로 가서 그것으로 장사하여 또 다섯 달란트를 남기고 두 달란트 받은 자도 그같이 하여 또 두 달란트를 남겼으되 한 달란트 받은 자는 가서 땅을 파고 그 주인의 돈을 감추어 두었더니 오랜 후에 그 종들의 주인이 돌아와 저희와 회개할세 다섯 달란트 받았던 자는 다섯 달란트를 더 가지고 와서 가로되 주여, 내게 다섯 달란트를 주셨는데 보소서, 내가 또 다섯 달란트를 남겼나이다.
Ang isa ay binigyan niya ng limang talento, ang isa ay dalawa, at ang isa ay isa, sa bawat isa ay ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ang tumanggap ng limang talento ay umalis kaagad, at ipinangalakal niya ang mga iyon, at nakinabang siya ng lima pang talento. Gayun din, ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang pa ng dalawa. Subalit ang tumanggap ng isa ay umalis at humukay sa lupa, at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkalipas ng mahabang panahon, dumating ang Panginoon ng mga aliping iyon, at nakipag-ayos sa kanila. Ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsasabi, "Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento. Heto, ako'y nakinabang ng lima pang talento."
그 주인이 이르되 잘하였도다, 착하고 충성된 종아.
Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, "Magaling. Mabuti at tapat na alipin."
참 얼마나 흐뭇해 하셨는지 모릅니다.
Hindi ba natin nakikita kung gaano nalulugod ang Panginoon?
내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 네게 맡기리니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다.
Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon.
또 두 달란트를 받았던 자도 와서 가로되 주여, 내게 두 달란트를 주셨는데 보소서, 내가 또 두 달란트를 남겼나이다.
At lumapit din ang tumanggap ng dalawang talento at sinabi niya, "Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talento. Heto, ako'y nakinabang ng dalawa pang talento.
그 주인이 이르되 잘하였도다 착하고 충성된 종아, 네가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 네게 맡기리니 네 주인의 즐거움에 참여할지어다.
Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay.
이도 역시 내 마음이 기쁘니까 너의 마음도 기뻐하고 그 주인의 즐거움에 함께 동참하라 그랬습니다.
Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Sinabi ng Panginoon, nagagalak ang aking puso sa iyo. Hayaang magalak din ang iyong puso, pumasok kayo sa kagalakan ng iyong Panginoon.
이건 비유이지만 사실적인 일들을 묘사해주고 있는 예언이기도 합니다.
Kahit na isa itong talinghaga, ito rin ay isang propesiya na naglalarawan sa katotohanan.
그래서 우리가 주께 기뻐하실 일들이 무엇인가를 생각할 때에 하나님께서 이 복음을 사마리아와 땅끝까지 전파해서 많은 영혼들을 살리고 구원시키라는 이와 같은 은혜로운 사명을 주신 것 잊어버리지 마시고 또 그 일을 위해서 노력할 수 있는 온 식구가 되어야 되겠습니다.
Kaya pag inisip natin kung ano ang nakalulugod sa Diyos, hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang mapagbiyayang misyon na ibinigay sa atin ng Diyos. Ipangaral niyo ang ebanghelyong ito sa Samaria at hanggang sa kadulu-duluhang bahagi ng lupa at magligtas ng maraming kaluluwa. Dapat na magsikap tayong lahat para maisagawa ang misyong ito.
감사합니다.
Maraming salamat.